Galing sila ng isla ng Panagatan, tapos papunta sana sila ng Banwa ng Caluya.
Hmm.
Tapos bali lumubog sila sa pagitan ng ng Sibay Island at saka Panagatan. So na-rescue yung ibang mga kasamahan niya. Tapos uh, ang yung mag-ama, bali ang inaano nun is babalikan sila. Ang kaso po eh, nung binalikan, wala na sila doon sa ano sa area na nalubugan nila.
Hmm. Hmm, ano ba 'tong sinasakyan nila? Ano 'to, bangkang pangisda o pam pampasahero?
Private lang po ito na bangka, pang sariling ano lang.
Oo, sinong mga kasama nila?
Bali po, hindi namin kilala yung mga kasamahan niya eh. Sa dulo ng isla kasi, dito kami banda sa sentro ng Caluya. Sila naman doon sa kabilang dulo ng, ah, pinakadulo ng Caluya din po.
Ano bang lugar 'yon sa kanila?
Sabang po, Sabang.
Sabang, tapos papunta silang bayan ng Caluya.
Opo, para, uh, opo, opo.
So sa sa dagat sila dumaan?
Galing sila ng isla ng Panagatan, doon kasi po sila nag-stay para uh, sa pagtatanim ng seaweeds, no, kasi sila, yun yung pinakahanap buhay nila. Bali sana, uwi po sana sila mag-ama para doon sa dala-dala nilang amakan, magdidingding po sana sila sa bahay nila kasi matagal ng pangarap nung missing na madingdingan yung bahay niya.
Oo.
So, opo, sa hirap ng buhay, sir, siguro yun yung pinanghinayang niya kaya hindi niya iniwan yung ano na yun, yung amakan na nakakarga doon sa bangka.
Hmm. Oo, so galing doon yung amakan sa sa isla? Kabilang isla?
Sa isla po, opo. Bali, in-order niya pa yung amakan na yun galing Mindoro.
Anong nangyari, bakit nasira yung ano nila, bangka? Nalubog?
Bali, may, may nabanggaan yata silang kahoy, sir. Hindi napansin, nabutas yung bangka, dingding ng bangka.
Kahoy sa gitna ng dagat? Ibig sabihin lum lumulutang lang na kahoy?
Yes po. Opo, opo.
Oh, tapos nasira. So ilan ilan yung na-rescue o ilan yung naka yung yung kasama nila na naka ano, li ligtas that time?
Ang, ang ano po kasi, bali hindi na rin kasi kami nag-usap-usap dahil ang layo din ng mga na-rescue sa amin. Ang alam po namin, ang sakay sa bangka parang siyam po. Tapos, seven rescue.
Hmm.
And then, ano, dalawa yung, dalawa silang mag-ama.
Sino nag-rescue sa kanila si pa or paano sila nakaalis doon?
Bali po kasi tatlo yung bangka na magkakasabay galing isla ng Panagatan.
Ah, okey, oo.
Oo. Tapos, eh, maliliit din lang. Siyempre, hindi naman po siguro kasya sila doon sa mga...
Kasya lahat, mm.
Opo.
So nag-transfer itong kasama nila doon sa dalawa pang bangka?
Bali Opo. Yung anak ko sana nakasakay na doon sa magre-rescue. Kaso nalingunan niya na yung tatay niya mag-isa lang naiwan sa bangka. Siyempre, anak ko, binalikan niya yung tatay niya. Hindi rin siya sumama, hindi niya iniwan ang papa niya.
Oh, okay. Oo, so a- anong sitwasyon nila nung iniwan sila doon at gaano ito kalayo doon sa sa ano pa, sa sa Caluya?
Mm-hmm. Bali po, pag sinabing kalagitnaan kasi talagang malayo pa yun.
Ah, sa ka- sa gitna, malayo pa yon.
Opo. Pagitan ng isla ng Panagatan at saka is, uh, Banwa ng Caluya, medyo malayo-layo po pa, pa po talaga yun sa playa.
Oo. Ano yung sitwasyon nila nung iniwan sila ng mga kasama nila?
Lubog.
Nakasampa sila sa ano? Sa bangka?
Bali lubog na po yung bangka.
Lubog na.
Uh-huh.
Oo.
Tapos tinali na lang daw niya, tinali nila yung mga pangarga nila, yung amakan niya. Kasi siyempre po pag mahirap ang buhay, di ba mahalaga na yung maliliit na bagay.
Mm.
Yung sa kanya yung amakan na yun, yun yung iniisip niya na hindi talaga pwede niyang iwan kasi siyempre yun.
Oy. Oo, oo. Oo, so mm.
Parang
Ma- marami ba yung amakan na yon? Baka overload yung bangka nila kaya ganun yung nangyari.
apat lang, parang apat lang eh, apat na piraso lang.
Mm, oo. Tapos siyam sila sa isang bangka?
Opo, medyo malaki din kasi yun, sir.
Mm.
Talagang disgrasya, hindi sinasadya din na may nabanggaan sila kahoy.
Oo. Tapos nakita ko itong si Renz nakapag-post pa sa Facebook ng lokasyon nila at nung nangyari sa kanila.
Yes nga po eh. Yun nga po ang kagandahan sana kasi mismo i-rescue ang nagbigay na ng location. Ang problema naman is yung hindi ko alam kung bakit hindi agad na ano, eh, may location naman na. Hindi natin hindi ko alam kung ano kasi hindi na rin naman kami basta naka-report na kami sa P C G, hindi na rin po kami nakialam.
Mm.
Naghihintay na lang kami ng update ng P C G. Kung ano man po yung rason bakit hindi na agad nakita, eh wala pa po kaming ano, kumbaga ano na lang kami.
Mm. Naghihintay na lang kayo ng update sa kanila.
Po, po, basta ang hingi na kami ng tulong, umakyat na kami kay Mayor.
Mm. Oo. Ah, nung nag-post itong si Renz, ah, sabi niya palobat na siya, hindi niyo na na-contact pa?
Opo. Hindi na po, kasi three percent na lang po eh. Sinabi naman namin na sa ano, nung nasa itaas kami ng ano, ng Mayor's Office na three percent na lang yung battery nila. So sabi ko, i-off mo muna yan, tapos i-open mo lang pansamantala kung kailangan mong i-open, baka may message Huwag mong gastusin yung battery para ang importante may, may matingnan-tingnan kang mga text, ganun. Eh siguro po, ilang araw na, siyempre yung three percent hindi na yung talaga tatagal.
Mm.
Kaya lubat na hanggang ngayon wala na kaming ano.
Oo. Anong oras ito nangyari at kailan nga ito nangyari?
Bali twenty-two po ng ano,
February.
mga ten thirty ng umaga, uh, February twenty-two, twenty, mga ten thirty ng umaga po.
Oh, ilang araw na. So,
Po.
limang araw na.
Sobra nga.
One, two.
Tapos nung ano sila, nag-, nag-post si Rims, bali twenty-four hours na yun eh.
Ah, nakapag-post.
Uh, palutang-lutang sila.
Kinabukasan pa siya nag-post.
Yes po, yes po. Kasi wala na. Uh, bali wala, wala kasing, siguro wala daw signal doon sa ibang lugar na napadparanan nila. Nung may signal na, saka pa siya nakapag ano.
Nakapag-post.
Bali twenty-four na po sila nakapag-post. So ibig sabihin, hmm.
Yung tatay niya nakapag may cellphone ba?
Yes po, mayroon din. Kaso lubat na rin po eh.
Lobat din. Oo.
Hmm.
ten thirty ito nangyari, estimated. Ah, anong oras naka naka-report kaagad ito mga kasamahan ni, ah, nila sa Coast Guard para maka-rescue?
No, nakareport sa para magpa-rescue? Opo. Nag, ano, nung twenty-two rin po na yun, nag-report na kaagad sila.
Mm. So may
Oh, kasi po, ganito po kasi yun.
Oo.
Bali, yung boss po namin, is yung parang siya yung kinikilala doon sa lugar ng Panagatan. So, nung nalubog sila, tumawag kaagad sa boss namin na tulungan sila at nasa laot sila palutang-lutang. So, ang ginawa ng boss po namin is tumawag siya sa Panagatan na i-rescue.